Welcome sa PS Rewind, isang kaharian na pinapakain ang kanilang mga prinsesa sa isang dragon taon-taon para lang iligtas ang buong kaharian. Panoorin natin ang istorya ng isang matapang na prinsesa sa pelikulang Damsel 2024. Subscribe for more. Ang unang hari ng kahariang Aurea ay pinangunahan ang isang pag-atake sa dragon sa isang madilim na kuweba. Matapang nilang hinarap ang dragon, ngunit nang bumuga ito ay isa-isang namatay ang kanyang mga sundalo at walang ibang nagawa ang hari at magmakaawa para sa kanyang sariling buhay. Makalipas ang daang taon ay may prinsesang nagngangalang Elodie na anak ni Lord Bayford. Kasabay ni Elodie ang kanyang kapatid na si Floria at ang kanilang kaharian ay naghihirap at tagutom. Isang sulat mula kay Queen Isabel sa kaharian ng Aurea ang natanggap ni Lord Bayford. Ang sulat ay para hingin ang kamay ni Elodie at ipakasal sa kanyang anak na si Prince Henry. Masayang tinanggap ng kanyang ama ang alok at walang ibang nagawa si Elodie kundi pumayag dahil naniniwala ang kanyang ama na makakatulong ito sa ikabubuti ng kanyang kaharian. Naglakbay si Elodie kasama ang kanyang pamilya papunta sa Kingdom of Aurea. Nang malapit na sila ay nakita nila ang malaking estatwa ng mga dragon. Namangha silang pumasok dahil sa laki ng kaharian. Inihatid pa sila ng isang royal servant sa kwarto ni Elodie. Nilapitan si Elodie ng kanyang ama at tinanong kung ayos lang sila. Sumagot naman si Elodie na sana ay mabuti ang kanyang puso at matalino. Dagdag pa ni Floria na sana raw ay gwapo din. Kinagabihan, habang nagsusulat si Elodie, ay pumunta siya sa kanyang balkonahe. Habang nagmamasid ay may nakita siyang apoy sa malayo sa isang bundok. Kinaumagahan ay nagkita na si Elodie at si Prince Harry kasama ang kanilang pamilya.
Very pleased to finally meet.
Sa simula ay hindi pa interesado si Elodie, ngunit habang nag-uusap ay unti-unting gumagaan ang kanyang loob sa prinsipe at napapalapit ang loob sa isa't isa.
You may choose the subject. What you want to see?
Habang nag-uusap ay naikwento ni Elodie ang tungkol sa nakita niyang apoy sa isang bundok. Ipinaliwanag ng prinsipe na mahalaga ang bundok na yon dahil sa loob nito ay ang kuweba kung saan ay ginagawa ang tradisyon ng kaharian na ritual.
It's why my mother took. May I confide in you something? Matter of no truth. And very significant to my family.
Sa kabilang banda, ang madrasta ni Elodie na si Lady Bayford ay nagsimulang maghinala sa motibo ng Queen Isabel at binantaan si Elodie na hindi pa huli ang lahat upang itigil ang kasal, pero winalang bahala lang nila ito. Kinaumagahan ay araw na ng kasal nila Elodie at Prince Henry. Masaya ang lahat at nagpaalam na rin si Elodie sa kanyang pamilya at sumakay sa karwahe at nagtungo na sa bundok kung saan sila maghahandog ng ritual. Pagdating nila sa kuweba ay naghihintay na ang mga mamamayan ng kaharian. Sinabi ng reyna na isang dragon ang nakatira sa loob ng kuweba kung saan sa nakalipas na 100 taon ay nagdulot ito ng pagkasira sa kaharian.
They found they were not the last of the creature real tearful and set it on the village.
Ang hari sa panahong iyon ay naghiganti at nilusob ang dragon, ngunit ang dragon ay napakabangis at napakalakas kung saan walang makakatalo, na kahit ang hari ay hindi nadaig ang dragon.
So the king gathered his soldiers, each
Upang iligtas ang kanyang buhay ay nakipagkasundo ang hari sa dragon. Nangako siyang mag-aalay ng tatlong dalaga sa dragon at simula noon ay hindi na muling umaatake ang dragon. Simula noon ay sinasagawa na ang ritual bawat henerasyon at doon hiniwa ng reyna ang kamay ni Elodie at ng prinsipe bilang simbolo ng kasunduan ng dugong maharlika. Sinabi ng reyna na simula ngayon ay magkaisang puso na sila. Binuhat ng prinsipe si Elodie. Nahihiya man siya ay makikitang masaya si Elodie. Ngunit hindi niya alam ang susunod na mangyayari. Bigla na lang siyang hinagis ng prinsipe sa isang malalim na hukay at nagsisigaw siya. Pagbagsak niya ay nawalan siya ng malay. Nagising siya at humingi ng tulong, ngunit sa kanyang boses ay nagising ang dragon. Naisip niyang umakyat, ngunit napakadulas ng mga bato. Napansin niya ang nagkalat ng mga bagay na pag-aari ng mga naunang prinsesa. Nakakita siya ng liwanag at sinundan ito at nagulat siya sa mga nasusunog na ibon. May bumuga ng malaking apoy at nagpakita na ang dragon. Matindi ang takot ni Elodie nang makita ang dragon. Tinanong ng dragon ang kanyang pangalan at sinabi ng dragon na ang lahi ng dugo nila ang gusto niya bilang parte ng kanilang kasunduan. Bago pa man bumuga ang dragon ay tumakbo na siya. Mabilis na tumakbo si Elodie at kasabay nito ay nakita niya ang bangkay ng nabiktimang babae. Nagtago siya sa isang maliit na sulok, ngunit hindi siya nakaligtas sa apoy at nasunog ang kalahati ng binti niya. Pumunit ng kapiraso sa kanyang damit at itinali sa sugat. Sa isip niya ay kailangan niyang makatakas anuman ang mangyari. Nagsimula siyang maglibot. May nakita siyang kulay asul na ilaw at nakita niyang galing ito sa isang puno. Gusto niya itong lapitan, ngunit may isang malaking bangin sa pagitan. Wala siyang ibang nagawa kundi tumalon. Isang maling hakbang at muntik na siyang mahulog. Mabuti na lang at may dala siyang kutsilyo. Ginamit niya ito para makaakyat. Lumapit siya sa puno at kumuha ng insekto upang gawing ilaw. Nakakita siya ng tubig at agad na uminom. Ngunit nagtaka siya nang mabilis na natutunaw ang yelo. Yun pala ay muling umatake ang dragon. Agad siyang tumakbo at nagtago sa isang maliit na kuweba. Sa loob ng kuweba ay nakita niya ang mga pangalan ng mga babaeng namatay na inalay din sa dragon. Sa pagod ay nakatulog siya at napanaginipan ang mga namayapang babae. Nagising siya at nakita ang mga insektong kinuha ay parang kinakain ang sugat niya. Agad niyang inalis ang mga ito at napagtantong pinagaling pala nito ang mga sugat niya. Natuklasan niya rin ang isang mapa na may daan para makalabas at sinundan ito. Kung sa tingin mo ay makakatakas siya at mapapaamo ang dragon, ay subscribe ka na para sa marami pang pelikula. Umakyat siya sa matutulis na kristal. Habang umakyat ay muntik na siyang mahulog habang ang dragon ay naghihintay siyang malaglag sa baba. Tagumpay siyang nakarating sa dulo ng kuweba, ngunit wala palang daan pababa. Sa pagkadismaya ay naiyak na lamang siya. Narinig ni Elodie ang tunog ng kabayo at humingi ng tulong pero walang nakakarinig sa kanya. Biglang sumugod ang dragon at napatras kaagad si Elodie. Banta ng dragon, kahit paano pa ang gawin niya ay walang sino man ang nakakaalis sa kuweba. Nagbabadyang bumuga ang dragon nang marinig ang boses ni Lord Bayford na pumasok sa kuweba para lang iligtas siya. Muling bumalik si Elodie upang puntahan ang kanyang ama. Natuklasan niya ang napakaraming ginto at tatlong basag na itlog ng dragon. Naintindihan na ni Elodie ang totoong nangyari, na pinatay ng dragon ang mga kawan noon nang dumating ang unang hari at nadiskubre nila ang tatlong itlog ng dragon at pinatay ang mga ito. Kaya ngayon ay naghihiganti ang dragon. Sinabi ng dragon na gusto niya ring maranasan ng hari ang sakit ng mawalan ng anak at bilang kapalit ay tatlong anak na babae sa bawat henerasyon ng kanilang pamilya ang kapalit at hindi na niya gagambalain ang kaharian. Balik sa kuweba, matapang na hinarap ni Lord Bayford ang dragon na at nagmakaawa. Sumigaw ang ama ni Elodie at sinabing huwag itong lalabas. Nagalit ang dragon at pinatay ito gamit ang kanyang matatalim na kuko. Nakita ito ni Elodie at napasigaw. Habang hinahanap siya ng dragon ay agad siyang lumapit sa kanyang ama at sinabi ng ama, "Mamamatay ako dahil sa aking mga pagkakamali, pero kailangan mong mabuhay." Nagpatuloy si Elodie sa pagtakas at umakyat palabas. Nang makita siya ng dragon ay umatake kaagad. Nakalabas si Elodie at sumakay sa kabayo. At bago pa man siya makita ng dragon ay tumalon siya sa kabayo at nagtago sa ilalim ng bato. Sa galit ng dragon ay wala itong tigil na bumubuga ng apoy sa mga alapaap. Sa kabilang banda ay nagalit din ang reyna dahil nautakan siya at sinisisi si Elodie. Upang maligtas ang kaharian ay nag-isip ito ng paraan at kinuha ang kapatid ni Elodie at siyang ibibigay sa dragon bilang kapalit. Kinuha ng reyna ang kapatid ni Elodie at sinaksak ang madrasta. Kinaumagahan ay nakita ni Elodie ang kanyang madrasta at sinabi nitong dinala sa kuweba ang kanyang kapatid. Bago umalis ay nasabi niya na ring wala na ang kanyang ama. Sa kuweba ay hiniwa ng reyna ang kanyang sariling kamay at sa kapatid ni Elodie. Nagsama ang dugo ng dalawa at inihagis si Floria sa loob ng kuweba. Nang makarating si Elodie ay agad na pumasok sa kuweba at naghanda. Muli siyang kumuha ng mga insekto, pati na rin ng mga espada ng kanyang ama at iba pang maaaring magamit. Sa kuweba ay nakuha ng dragon si Floria. Inilagay niya ito katabi ng mga namatay niyang itlog at sinabi rin ng dragon na papatayin niya si Floria upang magdusa ang kanyang pamilya tulad ng kanyang naranasan. Dumating si Elodie at gumawa ng ingay upang agawin ang atensyon ng dragon. Hinanap agad siya ng dragon at nagkaroon siya ng pagkakataon na lumapit sa kanyang kapatid para iligtas ito. Agad na bumalik ang dragon at matapang niya itong hinarap at sinabi niya na sila ay pinagsinungalingan din lang. Pareho silang niloko. Hindi naniniwala ang dragon at muli siyang binugahan ng apoy at nalaglag sa tubig. Pilit na tumakbo si Elodie ngunit nahuli siya ng dragon At muli siyang sinugatan gamit ang matatalim nitong kuko. Lumaban naman si Elodie at sinaksak ito sa mata gamit ang kanyang espada. Nagalit ang dragon at ibinalibag siya. Muling tumayo si Elodie at sumugod sa dragon. Pilit na ginalit ni Elodie ang dragon upang bumuga ito ng apoy at nang bumuga na ito ay tumama ito sa bato pabalik. Nautakan siya ni Melody at nasunog ito ng kanyang sariling apoy. Tatapusin na sana siya ni Elodie pero hindi niya tinuloy. Napaisip ang dragon at nagsimulang makinig kay Elodie. Ipinakita ni Elodie ang kanyang sugat sa kamay at sinabing yun ang dahilan kung bakit nag-aamoy maharlika ang kanyang dugo kahit hindi naman, at kung paano minamanipula ang dragon ng kaharian.
My sister had this too. That was the blood you saw.
Nadismaya ang dragon at sinabing katulad nila ay pumapatay din pala ako ng anak ng iba. Ginamot ni Elodie ang dragon gamit ang mga insekto. Naisip ni Elodie na ang paghihiganti ay para sa reyna at prinsipe na siyang tunay na manloloko. Sa kaharian ay muling naghahanda ang prinsipe para sa isang bagong kasal para sa kanilang bagong iaalay. Dumating si Elodie at nagulat ang mga tao. Binunyag niya ang katotohanan at sinabi sa lahat na umalis na sila kung gusto pa nilang mabuhay.
Trap. Chance to do the same.
Sumagot ang mayabang na reyna at tinuya pa siya na hindi kami natatakot sa'yo.
Insolent creature. You, because you somehow managed to escape the dragon.
Sumagot si Elodie na hindi dapat kayo sa akin matakot dahil hindi ako nag-iisa.
This is the end of your story.
Dumating ang dragon at halos mahimatay sila sa gulat. Bumuga ito ng napakalakas na apoy na lumamon sa reyna, sa prinsipe at sa buong kaharian. Natapos ang paghihiganti ng dragon at naghanda ng umalis.
You can't be.
Kalaunan ay muling bumalik sila Elodie sa kanilang sariling kaharian at namuhay ng mapayapa kasama ang dragon.
To see this for and the next. Oh, thou art
Hanga ka ba sa katatagan ni Elodie? Gusto mo pa ba ng Damsel Part 2? I-comment mo nga sa ibaba. Subscribe ka na rin para sa marami pang pelikula.